Mga kwentong kababalaghan at katatakutan. Mga nilalang ng dilim dito sa Si Michael ay isang ordinaryong lalaki na lumaki sa bayan ng San Felipe. Isang lugar na tahimik at tila walang bahid ng kababalaghan. Pero ang lahat ay nagbago nang bumalik sa lumang bahay ng kanyang lolo at lola. Matapos ang ilang taong pagtatrabaho sa Maynila, gusto niyang magpahinga at magsimula ng panibagong kabanata ng buhay. Ngunit hindi niya alam na isang lumang alaala ang naghihintay sa kanyang pagbabalik. Unang gabi pa lang ni Michael sa bahay ay may naramdaman na siyang kakaiba. Matagal na kasing walang nakatira roon mula nang pumanaw ang kanyang lolo. Sa kanyang pagtulog, bigla siyang nagising sa kaluskos ng mga yabag mula sa itaas ng bahay. Akala niya'y daga lang, pero nang tiningnan niya, walang kahit anong hayop. Sa halip, may isang anino siyang nasilayan sa gilid ng pasilyo. Hindi niya ito pinansin. Pagod lang daw siya. Imagination niya lang daw yon. Kinabukasan, habang nililinis niya ang mga lumang gamit sa aparador, may nahanap siyang larawan. Isang lumang litrato ng isang batang babae na nakasuot ng puting bestida. May nakasulat sa likod, Maria Elena, 1985. Pumanaw sa edad na 17. Hindi niya kilala ang babae sa litrato. Hindi rin nabanggit ng kanyang pamilya ang tungkol kay Maria Elena. Pero simula nang mahawakan niya ang larawan, parang may bumigat sa paligid. Kinagabihan, muling narinig ni Michael ang mga yabag. Sa pagkakataong ito, may kasabay ng pagtawa ng isang babae, mahina, parang pabulong.
Ilang araw pa lang siyang nananatili sa bahay, ay nagsimula nang lumala ang mga kababalaghan. Bukas sarado ang mga pinto, mga gamit na nawawala at biglang lumilitaw sa ibang lugar. At madalas siyang nahuhuli sa salamin ang refleksyon ng isang babae sa likod niya. Pero paglingon niya, wala namang tao. Isang gabi, habang natutulog siya, may humawak sa kanyang paa. Napabalik pa siya ng bangon. At sa paanan ng kama, nandoon ang isang babaeng basang-basa ang buhok at duguan ang puting bestida. Nakatingin ito sa kanya, hindi nagsasalita. Pero ang mga mata ay punong-puno ng lungkot. Mabilis siyang lumabas ng kwarto. Ngunit mula sa bawat sulok ng bahay, tila sinusundan siya ng malamig na hangin at mabigat na presensya. Dahil sa takot at pagka-curious, kinausap niya ang matandang kapitbahay na si Aling Nena. Doon niya nalaman ang katotohanan. Si Maria Elena ay pamangkin ng kanyang lolo na naninirahan din sa bahay na iyon noong 1985. Natagpuan siyang patay sa ilalim ng hagdan. Tila nahulog, ngunit maraming palatandaan na sinaktan siya bago iyon. Wala raw hustisyang natamo ang dalaga at matapos ang kanyang libing, sunod-sunod ang kababalaghang nangyari sa bahay. Kaya iniwan ito ng pamilya. Nagdesisyon si Michael na hanapin ang libingan ni Maria Elena. Dinala niya ang litrato, mga bulaklak at isang kandila sa kanyang pagharap sa puntod. Humingi siya ng tawad. Hindi man siya may kasalanan, gusto niyang bigyan ng kapayapaan ang kaluluwa ng dalaga. Maria Elena, kung kailangan mong marinig na may nagmamalasakit pa rin sa'yo, nandito ako. Patawad sa lahat ng nangyari. Hindi ka nakakalimutan.
Habang nagsasalita siya, biglang umihip ang hangin at naramdaman niyang may malamig na kamay na dumampi sa kanyang balikat. Sa gilid ng kanyang mata, nakita niyang muli ang dalaga. Pero ngayon ay hindi na duguan. Nakangiti ito, may kapayapaan sa mukha bago tuluyang naglaho kasabay ng araw. Mula noon, wala nang nakaranas ng kababalaghan sa bahay. Bumalik ang katahimikan, ngunit tuwing gabi ng Hunyo 12, kaarawan ni Maria Elena, parang may babaeng kumakanta sa tabi ng bintana ni Michael. Hindi ito nakakapanakot. Sa halip, tila isang pasasalamat.